So magandang umaga po mga kalingap. At yun, araw po ngayon ng linggo. At bibisitahin po natin ngayon si Nanay Salvacion po at saka yung mga bata. At may nagpapaabot po sa kanilang tulong. Medyo na-delay po yun, pasensya na po kasi sobrang busy sa ating trabaho syempre kay Kalingap Rab. At yun, marami din tayong mga binibisitang hindi lang sila nanay sa ating channel, kaya medyo nadidelay po yung ating mga pinapaabot sa mga kagaya nila na ating mga tinutulungan. So yun po, samahan nyo ako sa aking paglalakbay. Let's go!
Isang taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan ng taong nangangailangan at hindi niya pababayaan. Maghanap ng matutulungan kahit gamit lamang ay bisikleta, katulad ni Rina na inalagaan dahil mahirap ang naging kalagayan. Di niya iniwan kahit paanong mangyari, sa kalagayan niya'y walang makapagsabi. Nagtiyaga at kanyang minahal, mabuting puso ang kanyang pinairal.
Sigurado matutuwa nito ang mga bata. Ayan, mabili tayo nito.
Simpleng pogi at masiyahin, ano man ang problema ay kakayanin.
Tapos, candy.
Di magdadalawang isip na kayo'y tulungan.
Lollipop.
Kalingap Edu, siya ang kaibigan nyo, maaasahan.
May priority rin tayo ni sir. Thank you.
Kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan.
<laughs> Sama ka na sir sa vlog. <laughs> Thank you. Thank you.
Kalingap Edu ang inyong kaibigan, mabait at mabuti sa kapwa, matulungin sa nangangailangan, masipag at laging matyaga.
Napuno na po ang bag natin. Anong laman?
Kalingap Edu, alam siya ang kaibigan nyo, maaasahan. Kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan.
Bili po.
Kalingap Edu, masipag at laging matyaga.
Ito, chili dog sa akin, dalawa.
Kalingap Edu, alam nyo na. Siya yung taong simple lang at di maarte. Sa pagtulong kasama mo siya palagi. Masipag, magaling makisama, tahimik lang na tao at di kayo makakaasa.
So yun po, nakarating na tayo dito kala nanay. Nanay Salvacion. Titingnan natin kung naandito sila ngayon sa bahay nila. <clears throat> Ayan po yung bahay nila nanay. Sobrang taas na po nitong lugar nila. Nagtitingnan tayo sa mga tao. Dami nakakilala sa atin dito.
Nay, tao po. <clears throat> Nay. Oh. Naglalaba ka na naman?
<laughs>
<laughs> Kumusta po?
Ano, maray maray manoy.
Napabisita ulit ako. <laughs> Kumusta ang buhay-buhay?
Buhay-buhay.
Buhay pa?
Ubos pa.
<laughs>
<laughs> Masin daw ha.
Ano? Kumusta po na yung ano, yung mga ano, naubos nyo na po yung mga binibigay?
Maray.
Ubos na po?
May iba pa kami ano, may sa apat pa garong dilata.
Meron pa po? Dapat pa.
Meron pa mo.
Ay, yung bigas po, nagbili po kayong bigas.
Yung, oo, kalahati sa.
Sabi ko, oh, mahigit ano, malaking tulong pa yun sa inyo.
Meron.
Mahigit may nabibilang ka dito, parang wala dito tindahan.
Iba dyan, uy, nang matindahan dyan, may malaki.
Meron po. <clears throat>
Nakakabili doon ng isang sako.
Grabe.
Ano, tutukaw na dyan.
Kumusta po yung mga bata?
Ganun maray man, uy. Gagatas magano, uy.
Gaano po?
Mababas magsinda.
Ano pong ginagawa nila ngayon?
Naglalaro yun.
Naglalaro. Nagpapasok pa po sila, ano?
Oo.
Oh, grabe. Ang galing mo ah. Ganyan lagi ang ginagawa mo, Makoy. Inaalagaan mo si baby. Napaka-responsable nito ni Makoy ah. Ang galing. Makoy, hindi ka nahihirapan mag-alaga ng bata? Ha? Ang bata oh. Kawawa naman. Ano na nga ang pangalan nito, Makoy? Anong pangalan nito ni baby? Si Totoy. Grabe po mga kalingap. Nakakaawa yung kalagayan nila. Kagaya ni Makoy po. Batang-bata pa siya. Siya na agad nag-aalaga doon sa ano niya, sa kapatid niyang mas maliit sa kanya. Kahit ganyan pa lang edad niya, mga grade 1 pa lang yata siya. At yun. Ang gibat agad ng pasanin niya. Kawawa naman yung bata. Imbis na makapaglaro-laro siya, yan, andyan lang sila. Palitan lang siguro sila ng mga kapatid niya. Kasi si Lola, dami ring asikasuhin dito eh. Ayan, labahan, kakainin nila. Ang gulo ng bahay nila. Grabe.
At yun, si Lola at nung si Nanay Edin ang umaasikaso sa kanilang magkakapatid. Nakakaawa silang tingnan. Makoy, pwede akong pumasok? Mapasok ako at titingnan ko kung anong ano nito. Ang gulo ng bahay niyo, Makoy. Grabe. So yan po ang ano nila sa bahay nila. Hindi pala to stable. Ano lang pala to, pwedeng mag ano, uy, humapay na. Wasak na baga to. Grabe. Nauubos si baby. Oh, nakarating ka na. Ang ulan! Saan ka galing? Saan ka galing? Dito tayo. Dito ka, ang ulan. Napakalakas ng ulan, ang layas mo. <laughs> Ayun, guys. Inaalagaan niyo lagi. Pag wala si mama mo. Pag si lola mo kasi, maraming ginagawa, ano? Oh, na, ito na. Ang mga batuta. Ano? Saan kayo galing, ha?
Kila Mama Karing po.
Nag-ano kayo doon? Naglalaro? Naglalaro pala kayo. Iniwan nyo dito si Makoy, oh, nag-aalaga ng baby. Anong laro nyo? Naghahabol-habulan kayo?
Hindi.
Bahay-bahayan. Bahay-bahayan ka?
Arasuangan.
Araswangan? Kala ko bahay-bahayan. Bahay-bahayan, ikaw ang prinsesa. <laughs>
Arasuangan kami?
Araswangan. Sino palaging taya?
No.
<laughs>
Ikaw mo. Kasi tayo. Di mo lang kaya ako hinabol ay nakatago.
Yan laging taya. Nakatago. Tinataguan ka pala.
Hindi ako hinihiling.
<laughs> Ano, masaya kayo?
Masaya.
Na nandito ako?
Apo.
Umauwi na ako. <laughs> Dito muna tayo, may bibigay ako sa inyo mamaya, ha.
<laughs>
Tuwa ka. <laughs> Grabe na pala yung pinasok yung loob ng bahay nyo. Mga ano pala ito, parang mga...
<laughs> Maano na sila to raw, oo.
Yung parang may sira na doon, no, sa ilalim.
Oo, nagaba na yung ano mi, bandera.
Nagiba, bakit anong nangyari po?
Ay, nag-ano na yung kahoy.
Nagdupok na.
Oo, nagtupok na.
Mira. Para pinaghahabol nyo sila.
Oo.
Pero ginaba na ni Aswang.
Mga aki yan, mga layas.
Malayas, no?
Sila pala po na yung nag-aalaga ng bata minsan.
Oo, oh, girmi.
Oh, grabe ano.
Yan, so yan, Dracula yan sa kung may laga, pati yung babaeng yan. Maliliit pa yan.
Grabe ano. Grabe pala ang responsibilidad din ng mga apo nyo.
Oo, may man ang mga ama.
Wala mga ama, ano, iniiwan. Mga pasaway ng mga...
Anan?
Pasaway yung papa mo. Yung mga papa mo.
<laughs>
<laughs>
Papaluin ko yun sa puwit yung papa mo eh. Ano?
Anan?
Labot na butas niya yung ano.
Nandito yung dala ko oh.
Patrabaho, puro ano nun.
Wow.
Eto yung sa'yo.
Wow!
<laughs> May pasalubong nanay kaya Edo, sabi ko, ay may pasalubong ito sa Indo.
<laughs> Ayan.
<laughs> May pasalubong ito, hinahanap ka nga ni. Eh, diyan mo.
Baonan. Baonan mo yan.
Kakagan mo, baunan mong tubig. Sa Lunes, ma-eskwela naman kami.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Joke lang, hindi yan. Basura na yan.
Kuya bagang ba, pasalubong.
Eto.
Wow!
Ay,
Kunin mo.
Yeah.
Kunin mo yan.
pagod na maray.
Buksan mo.
Kamu naganalayas, kamu naghanap.
Ang bayong. Buksan mo ang bayong. Pera o bayong.
Bugay ay do, bugay ay do, nagkisalak na pagkudak. <laughs> Papakudak pa tayo ni oh. Wow.
Yan.
Nagpapaano. Ay, hararayo yaw naman kay ano.
Ay. Yan na. Yan.
Ano ni?
Sa akin yan. Tubig ko yan.
<laughs>
<laughs> Kukumpa si tubig di.
Yan muna ang dalata. Kunin nyo ang laman. May mga ano kayo, may dinala ako dyan para sa inyo mga pagkain.
Wow! Uni sa kuya, oh, uni sa kuya.
Alam mo na pasalubong.
Kuya lang.
Tinago na.
Wow!
Taraguan na, ha?
Kuya lang ini.
Hindi, kapupuit pugulan nindo, tayo anong kamo.
Bubuksan ko na ini. Wow!
Nay.
O may candy, may chocolate.
Wow!
Ay, hindi may tikulay.
Wow! Ay, ako binuksan ko na.
<laughs>
Kaya pa hinahanap kami.
Hoy, hati-hati kayo dyan. Hindi lang para sa'yo yan. <laughs> Akin.
Para sa inyo yan, mga pasalubong yan sa inyo.
Inubos mo na, marami yan, oh.
Yan, hala. Tiripon ninyo, tiripon, pagpasyatan kami kaya, tarupo na
Bigyan mo sila.
Nay, oh.
kamo.
<laughs> Hati-hati kayo dyan, ha.
Tarupo na kamo.
Yan. Ano, masaya ka?
Masaya kamo, masaya masimpre, kuya.
Magkuy, ano yung pampalaman niya sa margarin?
<laughs> Pampalaman yan.
Masaya kami. Pakasab, kuninuna daw sa pangaran ay.
<laughs> Yan, oh.
Ano, yaw na, kuya, yaw na ako.
Yan, oh. Choco, ano yan, pagkain, candy.
Pirang aldaw nang hinahanap yan. Kilinggo, sabi, mayo na siya Ido.
Alam ko mahihilig ang bata sa mga candy, eh. Kaya, yan, oh. Akin, bubuksan tayo, lollipop. Ah. Yan, chocolate. Oh, sa inyo to lahat. Bigyan mo, baby. <laughs> Ito, pwede na to. Ay, bawal pa to. Chupon lang dapat dito.
Kontento lang duman sila haro, kapit bahay duman. Ito sa baba niya, mataas niya.
Sino po? Mga bata?
Oo, mga bata, pagkarami niya kayo, mabilis na dalaga. Tarak duwa sinda.
Grabe.
Hindi lang po yan na may ibibigay din ako sa inyo. May pinapabot sa inyo eh.
Ay, pinapaabot pa sa akin.
Mamaya lang po. <laughs> Mamaya lang.
<laughs> Iyo, salamat na rin.
Ano, masarap?
Masarap na, masarap.
Tikman nyo ba?
Bugawin mo, Ido.
<laughs>
Masya. Yun ay tulog. <laughs>
Ano yan? Snowbear.
Kontento mo na yung aking
Snowbear yata yan. Ito masarap po, tsokolate. Yun o, saka yun o.
Kaya tindahan mo si Nene Makoy.
Kaya mo, ay ling, wait din do. Grabe pasalubong sa'yo.
Wait lang.
Grabe ang pasalubong.
Natuwa ang mga bata sa mga bigay ta.
Pasalubong man sa kuya, kwarta.
<laughs> Sabi mo yung mga aso.
Nagpadala naman sa kuya.
Dahil yan ay si nanay naman ang papasayahin natin.
Ay, sabi nga na.
Si nanay naman papasayahin natin.
<laughs>
Dahil dyan.
Pero may masya ako pag nadating si Nonoy, masya.
<laughs> Dahil dyan, ang ibibigay ta kay nanay ay 200.
Nakakaugmang maray.
Sapat na yan?
Oh, sige, bahala ka doon.
Joke lang.
<laughs> Joke lang.
Joke lang, papalit.
Joke lang pala dito.
Ito talaga. Ito po, galing kay Ate Carmi.
Kasi kami naman, salamat.
Ate Carmi po.
Oh, kami.
Ate Carmi. Oh, 1,000, 2,000, 3,000 po.
3,000. Eh, salamat Nunoy na maray.
Grabe.
Salamat, grabe salamat na salamat Nunoy na maray, Nunoy.
Grabe talaga si nanay. Tuwa pa si nanay.
Salamat na maray. Dakulang tabang sa muya.
Dako lang tabang po yan.
Ay, dakula Nunoy.
Wala po yan. Naiyak si nanay na naman. <laughs>
Habang kaugmahan ko Nunoy, Diyos ko po.
Bakit wala kayong kwarta na?
Ay, porta. <laughs> Nagbili ng pag-ulam, pag ano.
May pambakal ka na po ng gatas.
May pambakal na.
May pambakal na ako. Nabakal kami uling.
Dakol ng gatas ang mababakal mo.
Aabot na yan ng mga ilan, 2 linggo.
Oo.
No.
<laughs> Lampas pa.
<laughs>
Matipid-tipid, Nonoy.
Tipid-tipidin muna. Kasi mga twice a month ako napunta dito eh.
Mm.
Nung lakaran lang, hindi ako nagpunta no.
Oo, nakalipas lang sa ano lang.
Isang linggo lang ako din no.
Oo, isang linggo lang nakalipas, isang linggo lang.
Oo, tama. Mahigit.
Bugawin mo na, bugawin mo na.
Ayos. So yun, magpasalamat ko po ma'am kay Ate Carmi.
Salamat, salamat na maray, hini.
Kay Ate Carmi po.
Kami.
Oo.
Salamat na maray, na maray, na maray.
Oo.
Dakulang tabang nini sa muya. Na mahidap kami.
Grabe. Dahil sa naawa po yan sila si Ate Carmi sa inyo. Kasi yun nga, si nanay ko nagbabantay, si Ate Eden, kawawa din.
Mama si Idin. Mama Nunoy, mas kalabahan, di man niintindi, mas mag-uli man nga, di man intindi labahan.
Pinag-iiwan.
Ako din, oo.
Pagod na eh.
Ay, ako gabos noy.
Si Ate Eden lang po nagbibigay sa inyo ng pansupply sa pagkain.
Ay, nagbabakal rin bagas. May nga nagbabakal bagas, ako nagbakal.
Ikaw nagbigay ng binili ko. Ah.
Yung binigay mo.
Oh, binigyan mo pa ako?
<laughs>
Pasalamat, salamat.
Buksan.
O, diyan muna sa iyo na yan, busog pa ako.
Buksan mo.
Ay, kala ko sa akin.
Ay, nagpapabukas pa lang.
Oh.
Ay, do, baka kasta na slice. Nini, hali dyan.
Ano, masaya ka?
Magpabukas din niyo.
Masarap. Ganito pag mabukas yan, oh. Dito mo ano yun, oh. Yun. Yan, hindi ko makuha. Ang hirap. <laughs>
Tamang-tama, may dilata pa dyan. Apat pa dilata. Marami ba kayong dala mo?
Sakto lang pala ang pagbisita ko para magkaroon pa ulit ng pagkain.
Oo. Pagkain, pang-ulam.
Grabe, no? Oh, si baby nag-iiyak. Ikaw, wala kang pagkain, baby. Pasensya na.
O, iman doon nini biskuit, nini. Gaba na nun.
Papaayos ko kasi nga.
400 asang ano.
Kahoy lang mga ano to.
Kahoy sa kamabiling kahoy, mabakal kang kahoy. Trabaho, 400.
Pag-iipunan po natin yan, ay.
Oh, salamat na lang, Ray. Salamat.
Susunod. Ako nang mapaayos ng likod nyo. Ayan. Na-PS po ba?
Oo, naumpiyas.
Ah, grabe. Kawawa naman sila nanay dito. Ay, dito sa loob na naan din, natulo-tulo. Hindi mo. Dito.
Tulo pa yan, ay. Yung ano lang, bulkasin.
Grabe.
Bulkasin tawag.
Nag-ingat, nag-nit-nit ngayon. Buti naman. Kasi ang hirap.
Hirap pag maulan.
Ang hirap pag maulan ng bahay.
Kapag punta mo dito, maulan baga.
Wala. Sila kaya ang gamot.
Nanay, natungtungan Pakulay ko so. Tangul-tangula. Ipot na.
Ito.
Ano yan?
Buksan.
Bubuksan ko?
Ano sila?
Anong gusto mong dalhin ko sa susunod?
Ako na chicken.
Fried chicken?
Ay, fried chicken.
Nasarapan ka sa Jollibee dati?
Madami sa Jollibee, ay nasarap pa naman ay.
Ha? Masarap. Sa susunod kasi hindi na kasya sa bag ko ay. Nahirapan ako.
<laughs>
Nahirapan ako masyado magdala ng fried chicken. Ang gibat.
Sa sunod, ano, may fried chicken na naman.
Sa susunod, pag meron na akong lalagyan sa harap, bibilang kita ng fried chicken para magkakain ka ulit, ah. At yung tiyan mo ay parang mahilig sa fried chicken yung tiyan mo ay.
<laughs> Fried chicken sinanap mo.
<laughs> Ang takaw mo.
May pagkain na nga dyan.
Wala na.
Kakao.
<laughs> Ikaw, anong gusto mo? Fried chicken o ganyan?
Ganito.
Ganyan? Ay di, ganyan pala lagi ang bibilhin ko. O ganyan o balaw? Yan na lang.
<laughs> Balaw.
Balaw o ganyan?
Balaw na ano tadi. Ay.
Ganyan? Ayaw mo ng ganito?
Ay, salamat
Chocolate.
Ako gusto ko yan.
maray. Dito.
Gusto mo to? Masarap ano?
Masarap yung noy.
<laughs> Ikaw, anong gusto mo, baby?
Ada, chicken. <laughs>
Fried chicken. Kinuha mo na lahat ah. Kinuha mo na lahat ng
Ala.
Fried chicken.
candy. Fried chicken sa'yo, masarap no?
Sige, dadala ko kayo susunod.
Ito si nanay, ito ah.
Yan si nanay mo. <laughs> Ikaw, anong gusto mong dalahin natin?
Nini, dami
Damit. Damit sa iyo.
damit daw, nag-aral siya eh.
Nanay.
Ito matanda, medyo may matanda na to kaya ang gusto nito iba na eh. Damit sa iyo o sandals, ganon.
Ayan, sandal.
Oh, wala na naman.
<laughs> Tuwa-tuwa siya.
Pangulo ni Sinunoy.
Ako chocolate.
Baka mo
Chocolate.
Saka fried chicken.
dalagan si Dua.
<laughs> Ang takaw mo ah. <laughs>
Orange.
Di pa rin nagkakalay. Naglayas na.
Di pa kayo nakain ay?
Basta kami, kakana kami.
Ah, nagkain na pala kayo.
Yung mga ano.
Buti naman.
Kuya Edu, si Makoy.
Di, mag-iwal noy.
Sa susunod, dapat nandito na si mama niyo, di ko pa nakikita.
Dapat sabi na si Nini.
Dapat po pag linggo, dapat dito lang siya.
Oo.
Para makita man natin siya sa camera.
Sasabihan ko nga, dapat nga unin niya na linggo nga. Linggo pa nga niya iyo. Sarong linggo rin nga siya, nagmayo man ka nagabot.
Ito si nanay.
<laughs> Every Sunday.
Toya. Kaptang si nanay. Niya.
O, magpaalam ka na, maalis na ako.
O, paalam na, paalam na. Salamat, Kuya Edu Maray. Salamat po, sabi ko. Salamat.
Paalam ka na. Bye-bye po, salamat.
Salamat po.
Ito na sabihin mo, bilis.
Sabi na Nunoy, kasi salamat.
Magsabi ka, magsabi ka.
Sige na, Nunoy.
Pasalamat ka.
Di ka nang babalikan ni Kuya Edu la.
Salamat po. Bye-bye.
Sige na, bye-bye. Salamat.
Salamat ka.
Sige na, Nunoy. Salamat na kamo, Nunoy ko.
Bahala ka, wala kang fried chicken.
Alo, di ka mo padarang pag-chicken.
Salamat po.
Salamat po.
Sige, ulit mo.
Kuya Edu, sige na.
Salamat po.
Mata uy ito.
Magpasalamat ka.
Salamat na, Nunoy.
Salamat po.
Ayan, salamat po. Sa bye-bye. Salamat po. Bye-bye. Nini! Nini! Nini!
Pasalamat ka, ano?
Salamat ka, Nini ko.
Salamat po.
Salamat po, Kuya Edu.
<laughs> Ayan.
Salamat na maray, Nunoy. Salamat na maray.
Sige.
Taga dumagat ini limaw.
Grabe kami kasalamat sa imo, ha, Nunoy.
Ayusin niyo ang pag-aaral niyo, ha.
Ayan. Mag-adal ka mo. Sa aga, maadal. Mariskwela naman.
Sige po, Nay.
Salamat mo na maray, Nunoy, ha.
Salvasyon. Opo.
Salamat na maray.
Mahingi daw ni Mano, Kuya Edo.
Ano ba? Ano?
Mahingi daw ning limaw.
Ah, mahingi ka lima?
Uni na tataw na igdi.
Da, kung may dala pa ako.
Maeskwela ka mo sa aga, ha?
Dali, maghingi ka kay Kuya Edo lima, dali.
Diyan mo lang mga pag-ano nindo. Salamat, Nini. Sabi niya, salamat, Nini.
<laughs>
Salamat, Pedro.
Ano yan?
Salamat.
Oh, hati-hati kayo dyan. May mga ano yan, lima-lima yan.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Salamat.
Sampulo kita.
Salamat, salamat man da Nini.
Pulo kita.
Salamat. Sukaw na sukaw.
Magaling na ito, oh.
Mahirasin.
<laughs> Hati na kayo dyan.
Sampulo kami.
Alis na ako.
Hati-hati. Salamat, Kuya Maray.
Opo, Nay. So yun po at
Sabi mo na, Nunoy. Salamat na maray.
Kuya Edo, maaga din daw ito.
Kilo.
Ayan, ha?
<laughs> Parito ka. O yan ha.
Wow!
Kay ate mo lang. Joke lang, hati kayo dyan.
Ay.
Sa'yo 50, sa'yo 20, sa'yo 20. Yan na.
Salamat po.
Salamat nung.
Sige na.
Bakit malabo yun eh?
Ah, madumi na, no?
May bakal kita?
Ay, hindi mo bakal ka na.
<laughs> Bakal agad.
Ay, aulatan ko pamarin Diyos ata.
<laughs> Bakal agad.
Nabili akong juice.
Nabili kang juice? Ah, sige na. So, yun po mga kalingap. At tapos na ang ating pagtulong. Tuwan-tuwa yung mga bata. Tapos grabe, tuwan-tuwa rin si Lola sa pinaabot natin. At yun, sana is mas maging okay sila sa susunod.